Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November twenty-four, two thousand twenty-five. Ito po ang naging pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa isang katanungan hinggil po sa mga sinabi ni Senador Imee Marcos. Ayon sa kanya, "The lady you see talking on T V is not my sister." Napakalungkot ng tono at mukha ng ating Pangulo habang sinasagot niya ang katanungan ng reporter mula po sa G M A Network. Pero ganun talaga, no? Kasi ang involved po dito is no other than his sister. Napakasakit po ng mga sinabi ni Senator Imee Marcos laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos at marapatin po nating balikan ang mga katagang iyan na kanyang binitawan sa ikalawang araw po ng rally ng Iglesia ni Cristo noong November seventeenth, two thousand twenty-five.
Sa ikalawang araw ng rally ng Iglesia ni Cristo, tahasang binatikos ni Senador Imee Marcos sa kanyang talumpati sa stage ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko ng pamilya. Nalaman ng pamilya. Seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Go pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Nabuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Liza. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Parehas pala silang mag-asawa noong twenty sixteen. Kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities.
At dahil dyan, syempre, yung supposed three days na rally ng Iglesia ni Cristo ay abruptly tinigil, no? Tinigil nila yan noong November seventeenth at hindi na po ipinagpatuloy yung kinabukasan pang rally. Hindi na maikakaila ngayon yan dahil yun talaga ang lumabas na rin mismo sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo na dahil sa hindi na pag-usapan, pero yan ang binanggit ng mga pahayag ni Senator Imee Marcos, eh napilitan silang ipatigil ang kanilang rally. Pero yan ay binalikan ng uh, isang reporter mula po sa G M A News At yun nga po ang tinanong sa ating Pangulong Bongbong Marcos kanina. Katatapos lamang kasi ng press conference ng ating Pangulo kaugnay po ng isang website na magpapakita po ng bukas sa publiko yung D P W H Transparency website. Lahat ng mga aktibidades sa mga proyekto ng D P W H ay mapapanood po, makikita na, mababasa na, at meron din pong A I tools na sasagot sa mga katanungan ng publiko. At bahagi nga po ng press conference na yan ang ilang mga katanungan. Itong pinag-uusapan natin na sinambit ng ating Pangulo, the lady that you see talking on T V is not my sister. At kasabay din po niyan, syempre, sinagot din ng ating Pangulo ang akusasyon sa kanya ni Zaldy Co na ngayon meron pong latest video. Panoorin natin yan mamaya. Unahin lamang muna natin ang tanong ng reporter na ito kay Pangulong Bongbong Marcos kaugnay kay Senator Imee Marcos.
Good afternoon, sir.
Yeah.
Sir, uh, how do you respond to the drug use accusations made uh, by made by no less than your sister, Senator Imee Marcos, against you and the First Family? Sir, uh, were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public?
It's it's uh, uh, anathema to me to talk about uh, family matters generally in public. Um, uh, I do not like to. We do not like to uh, show our dirty linen in public. I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that that, that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Ano lang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she get. I hope she feels better soon.
Sir, no, uh, quick follow-up lang po. Nagkausap na po ba kayo, sir? Or do you intend to talk to your sister?
We don't really, <laughs> we no longer travel in the same circles, political or otherwise. So no.
Hindi na nakakapag-usap ang ating Pangulong Bongbong Marcos at si Senator Imee Marcos. Ang hangad lang ni at ng ating Pangulo ay maging maayos sana itong kanyang kapatid na si Imee Marcos na ngayon merong kagad tugon sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Imee Marcos, Bongbong, ako to. Kung ano-ano na nakikita mo, ading. Patunayan mong mali ako. Gusto kong mali ako. Oh. Parang ang nangyayari dito, kung sino pa yung nag-aakusa, siya pa yung dapat pagpaliwanagan. Ang katotohanan, kung sino ang nag-aakusa, dapat sila yung magpatunay. Ang akusasyon ni Senator Imee Marcos na si Pangulong Bongbong Marcos ay gumagamit ng iligal na droga ay dapat kanyang patunayan sa harapan ng publiko, hindi po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. May mga post nga tungkol dyan, si Fiscal E J eh, na kailangan bang obligahin ang ating Pangulong Bongbong Marcos na magpa-drug test? O ang mga tinuran din ba nitong si Senator Imee Marcos ay ebidensya laban po sa ating Pangulo? Pero hindi na natin iisa-isahin yan. Ipinakita ko lamang po sa inyo, puntahan nyo ang post ni Fiscal E J sa kanyang Facebook page. Napakaganda ng kanyang mga legal arguments tungkol po sa usapin na ito. Meron din pong post si Father Aquino na shinare ni Thea Tan. Ewan ko kung mababalikan natin yon, ano? Pero ito talaga ang pinaka-best answer sa mga nananawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na eh, magpa-drug test siya, hair follicle test. Pati itong si Pulong Duterte na naghahamon, nagsagawa ng hair follicle test, eh dapat ganito lang kasimple ang sagot. Ayon po kay Father Ranhilio Aquino, sa hamon kay Pangulong Bongbong Marcos na magpa-drug test, dapat bang mag-tugon uh, si Pangulo? Ang sagot po ni Father Ranhilio Aquino, no, absolutely not. The president is not duty-bound to defend himself against gratuitous unsworn allegations. If he were, any crackpot could easily hurl an accusation, especially from a safe distance, and then demand a response from the president. Meron din partikular, ano? Ito pala yung sa drug test. Yung kasi sa post ni Father Aquino in general na yon. Ito naman, nagkamali ako ng unang pinakita. Ito, yung tugon niya partikular sa akusasyon ni Senator Imee at ng mga naghahamon sa kanya for a hair follicle test. The president is challenged to submit to a hair follicle test to clear the air about his sister's charge of drug abuse or use. No, he should not. He should not be held hostage by every charge or accusation. Otherwise, he will do nothing but defend himself against accusations, no matter. Tama, di ba mga tol? Magpapaulit-ulit lang ang mga walang hiyang iyan sa kanilang mga alegasyon kay Pangulong Bongbong Marcos. And more so, itong mga taong nagde-demand po na ito na magpa-drug test sila si Pangulong Bongbong Marcos, sila po yung mga tao na nung panahon na hinamon ni dating Senador Antonio Trillanes si Rodrigo Duterte para sa isang drug test. Eh, partikular itong si Harry Roque na wanted sa batas ngayon, ito po yung kanilang naging tugon. Sabi ni Harry Roque noon at ng mga supporter ni Rodrigo Duterte, hindi kung sino lamang ang pwedeng mag-order sa ating Pangulo na magpa-drug test. Kaya back to you, mga Duterte supporters na mga tatanga-tanga. Ngayon, ito naman ang alegasyon ni Zaldy Co na kanyang in-upload sa kanyang Facebook page. Kani-kanina lamang, ano? Puntahan natin yung page ni Zaldy Co. To. Ito po ay parang vlogger na ngayon na naka-installment yung kanilang mga pasabog. Pero sa pasabog na ito ni Zaldy Co, eh kayo na po ang humusga kung maniniwala kayo sa kanya o hindi. Pero may tugon dyan mamaya ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa naging press conference kanina. Panoorin muna natin ang panibagong alegasyon na ito nitong si Zaldy Co.
Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama
Daig pa akong tunay na vlogger eh, no? Wala akong mga ganyang intro eh. Wala akong mga ganyang effect. <laughs> Pero itong isang bilyonaryo na nagnakaw sa pondo ng bayan, may mga ganyang effect sa vlog niya, tapos sinasabi niya na wala daw po siyang ninakaw na pera sa ating gobyerno. Wala daw po siyang kinumisyon. Ang sinasabi niya lamang dito, napag-utusan siya. <laughs> Tapos ang nangumisyon daw, si Pangulong Bongbong Marcos at si former Speaker Martin Romualdez.
ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan para sa pag-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yun. Gamitin bilang bagsakan at imbakan ng pera mula sa mga S O P, koleksyon at deliveries na para sa Pangulo. Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko. Huwag ka nang makialam sa budget. Ang gusto niya ng fifty billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions.
Medyo
Magandang araw po sa inyong lahat. Bago ko ipagpatuloy ang aking paliwanag, nais ko munang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong bukas na isipan, sa inyong pasensya, at sa pagtanggap ninyo sa mga impormasyong aking ibinabahagi. Alam kong hindi madali ang mga paksang ito, mabibigat at mahirap tanggapin. Hindi po ako makauwi dahil malaki ang banta sa buhay ko.
<laughs>
Ngayon naman ay meron kaming
Bugok, anong hindi makauwi? Dahil malaki banta. Malaki ang kaso ang nag-aantay sa'yo rito kaya ayaw mo umuwi.
natanggap na balita. Papalabasin ng administrasyon na ako ay isang terorista sa loob at labas ng Pilipinas. Para mailibing ako kasama ang katotohanan kahit saan man ako pumunta. Pero mahalagang malaman ng taong bayan ang katotohanan. Muli, taos puso akong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Una po sa lahat, sinasabi ng I C I at ni Henry Alcantara na twenty-one billion pesos daw ang napunta sa akin. Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga. Ang totoo, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, ang kabuuang pera na dumaan sa akin para ibigay kay Pangulong Bongbong Marcos at kay dating Speaker Martin Romualdez ay umabot sa fifty-six billion pesos at hiwalay pa dyan ang hundred billion pesos insertion ng Pangulo sa twenty twenty-five budget. Pati na rin ang ninety-seven billion pesos flood control insertion na inilagay sa N E P ng twenty twenty-six National Budget. Balikan natin kung paano ito nagsimula. Noong twenty twenty-two, kakaupo ko pa lang bilang chairman ng House Committee on Appropriations, sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng two billion pesos kada buwan. Makalipas ang ilang araw, tumawag sa akin si Usec Bernardo. Sabi niya, kailangan ng tulong ng Bulacan sa problema nila sa baha. Pinapunta niya sa opisina ko sa Kongreso si D P W H District Engineer Henry Alcantara. Sa naging meeting namin ni Alcantara, siya mismo ang nag-offer kung paano ang hatian sa mga proyekto ng D P W H. twenty-two percent para kay Speaker Romualdez, two percent para kay Usec Bernardo, at one percent para sa kanya. Doon po nagsimula ang tinatawag nilang deliveries. Ang sistema po ay ganito. Ang mga tao ni Henry Alcantara ay nakikipag-ugnayan sa mga tao ko na sina Paul Estrada at Mark Tecsay. Sila ang tumatanggap ng pera mula sa mga tao ni Alcantara. Minsan sa bahay ko sa Valle Verde, minsan naman sa B G C parking. Pagkatapos nilang makuha ang pera, sila Mark at Paul naman ang nag-aayos o nakikipag-coordinate sa tauhan ni Speaker Martin Romualdez na si Jocelyn Sereno para sa pagdi-deliver ng male-maletang pera patungo sa bahay ni Speaker. Una, sa North Forbes Park sa McKinley Drive at nang lumipat siya sa number fourteen Nara Street, South Forbes Park. Gusto ko pong linawin, hindi ako nakikialam sa mismong proseso ng paghatid. Dumaan lang po sa akin ang pera na agad
Ah, ganito yung mga may kasalanan eh. Hindi aamin tapos ituturo sa iba yung kasalanan nila. Ganitong ganito si Zaldy Co ngayon. Common sense, mga tol. Gagawa ka ba ng isang bagay na mali kung wala kang kapakinabangan? Saka, ang sinasabi ng mga ebidensya rito, kumpanya niya. Mga kumpanya niya ang nakinabang. Tapos sasabihin niya wala siyang kapakinabangan. Ngayon, may mga alegasyon siya sa ating Pangulong Bongbong Marcos. E ano ba ang dapat gawin? Simple lang, patunayan mo ang mga alegasyon mo sapagkat ang mga uploaded video sa Facebook ay walang bisa. Ito ay pagkontrol lamang sa naratibo o sa isipan ng taong bayan. Ang maniniwala dito, partikular, yung mga dating galit sa'yo, yung mga tinatawag kang demonyo ngayon, pinupuri ka nila at itinuturing ka nilang bayani. Ito yung mga tatanga-tangang Duterte supporters. Ngayon, pakinggan natin ang sagot ng ating Pangulo tungkol sa mga alegasyon na yan. Ito, pakinggan natin dito ah.
That you do not want to dignify statements from former you do not want to dignify statements from former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, but he came out with a recent video claiming that you received over fifty uh, billion, if I'm correct, from in kickbacks. We know that you don't want to respond to this anymore, but the public begs for your answer. How do you actually convince the public that in this battle of he said versus you said, how do you convince the public that you are the more credible side of this story, and how do you respond to his allegations directly?
Well, look at the quality of the statements. They said, yeah, alam mo, how mahaba nang naging mga usapan natin tungkol sa fake news. Anyone can go online and make all kinds of claims and say all kinds of things.
Paulit-ulit. Uh, but there's, uh, that, it means it, it, it means nothing. For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Malalaman naman ng tao yan.
<clears throat>
Patunayan. But come home. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako. Gawin niyo pareho. Pat patas lang naman. Okay?
Ganon. Napaka-simple kung tutuusin eh. Pero nagiging mahirap para sa isang tao na may kasalanan katulad ni Zaldy Co na kumakaharap ngayon sa samot-saring reklamo. Yung warrant of arrest na lumabas laban kay Zaldy Co, isang kaso pa lamang yon ha? At yon ay sa Oriental Mindoro pa lamang, involving more than two hundred eighty million pesos, kung saan labing-anim pang mga kawani ng D P W H ang kanyang mga di umano'y kasabwat. At ilan po sa mga yan, walo na sila, ang naaresto na ng ating mga otoridad. Si Zaldy Co, hindi palalaon mga tol, naniniwala ako na maaaresto ito ng ating gobyerno sa tulong na rin ng international community. Ang ating gobyerno, ito po ay humiling na ng red notice laban dito kay Zaldy Co. At naniniwala ang ating gobyerno na malakas ang ebidensya laban kay Zaldy Co. Kasi ganito yan eh. Sa pagpapaliwanag na napanood ko kay Attorney Rene Bueno, sinabi niya na ang proseso ng paghingi ng red notice ay hindi basta-basta. Otherwise, kung yan po ay parang panakip-butas lamang sa pangangailangan ng gobyerno, mapapahiya po ang sinumang estado. Dahil ang titingnan po dyan ng International Police Organization ay ang lakas ng ebidensya. Kinakailangang malakas ang ebidensya at mabigat ang kasong kinakaharap ng isang tao bago tugunan ang red notice. At hindi po biro ang kinakaharap na reklamo nitong si Zaldy Co. Diyan po sa kasalukuyang warrant of arrest na inisyu ng Sandiganbayan, malversation of public funds po yan, na ang involved amount ay mahigit sa two hundred eighty million pesos. Dahil nga po sa laki ng amount na ito, ang kaparusahan diyan na nag-aantay kina Zaldy Co ay reklusyon perpetua o pagkakakulong ng twenty years and one day to forty years, kung saan kapag kaganyan ang kaparusahan at malakas ang ebidensya, hindi ka pe pwedeng magpiyansa during trial o sa panahon na ikaw ay nililitis. Makukulong si Zaldy Co kasama ng mga kasabwat niya rito, kaya marahil itong si Zaldy Co at yung mga at large pa sa kasalukuyan, katulad po ng tatlo o apat na personalidad na nagpunta na rin sa ibang bansa, eh patuloy po itong magtatago dahil alam nila na kapag sila po ay sumuko o madakip ng ating mga otoridad, ang kanilang kalayaan na kanila pong nakasanayan sa nakalipas na mga panahon, na kanila pong pinagkasarapan sa pamamagitan po ng bilyones na pondo ng taong bayan na kanila pong ninakaw, eh hindi na po nila magagawa yan. Napakahirap nga naman para sa mga taong ganyan ang sitwasyon sa buhay, na masarap ang buhay tapos sa isang iglap mawawala yung mga kasarapan na yan sa kanilang buhay. Kaya tingin ko, hindi ito susuko, no? Hindi ito talaga magpapakita. Wala po itong pinagkaiba kay Congressman o dating kongresista Arnie Teves na gagawin lahat, gagamitin ang kanyang kayamanan, ang kanyang mga koneksyon para lamang malusutan ang legal na problema na ito na kanilang kinakaharap. Pero katulad rin ng nangyari kay Arnulfo Teves, hindi papanig sa kanila ang batas kung sila po ay mali. Kaya ako'y naniniwala kung nangyari kay Arnie Teves na siya'y maaresto for almost or for more than a year, eh mangyayari din ito kay Zaldy Co. Ang kamay ng batas napakahaba. Sooner or later mahuhuli yan. Pero sana wag na dumating sa punto na ito pong si Zaldy Co ay makapagtago pa ng mas matagal katulad ng ginawang pagtatago ni Arnie Teves. Sana sa mga susunod na araw, linggo o wag nang abutin pa ng buwan or lalong-lalo na taon, mahuli na sa lalong madaling panahon si Zaldy Co sapagkat napaka-karumal-dumal ang ginawa po nitong paglabag sa batas. Kung karumal-dumal ang di umano'y ginawang pagpatay o pag-utos ng pagpatay ni Arnie Teves, kung saan mahigit sampung katao ang namatay at ang dami ding mga nasugatan, para sa aking pananaw, mas karumal-dumal ang pagnanakaw na ginawa nitong si Zaldy Co sa kaban po ng ating bayan. Dahil po sa mga pagnanakaw na ginawa nila, napakarami pong buhay ang nawala sa mga supposed flood control projects at proyekto pa ng ating gobyerno kung saan sangkot sila na sana magbibigay ng proteksyon para sa ating mga kababayang Pilipino. Hindi nangyari yon dahil ang ginawa nila, either ginos project nila o kaya sinubstandard project nila yung mga proyekto na dapat magbibigay ng proteksyon sa ating mga kababayang Pilipino. Kaya mas karumal-dumal para sa akin itong ginawang krimen di umano ni Zaldy Co. Ngayon, Zaldy Co, kung patuloy kang mag-aakusa sa ating Pangulo, eh, tingin ko hindi mo na mauuto ang majority ng mga Pilipino. Ang tanging mauuto mo lamang yung mga Duterte supporters na tatanga-tanga kasi ang layunin talaga nila, siraan si Pangulong Bongbong Marcos sa harapan ng publiko, pababain ito sa pwesto at iupo ang kanilang prinsesa na parang ang hirap tanggapin na magiging presidente. Sapagkat kita nyo naman mga tol kung anong uri merong utak itong vice-presidente po natin. Kayo na nga ang magsabi kung anong behavior meron ito. Nung una, akala lang natin dahil sa sobrang pagmamahal niya sa kanilang mga kababayan kaya biglang nanapak ito ng sheriff eh. Pero hindi natin akalain na yun pala ang kanyang pagkatao. Bayolente. Ang utak ay bayolente. Nanapak ng sheriff, tapos sinabi pa ng dating pulis na si Arturo Lascañas na nung panahon na ito po ay mayor sa Davao City, ito daw po ang nagpasimula ng tokhang kung saan hindi pinapatay in broad daylight ang mga kababayan nila sa Davao, kung hindi dinudukot ito at saka pinapatay at winawala na lamang o binabaon sa lupa. Kasi ayaw daw po nito ng intriga. Ayaw niya na pag-uusapan ng mga patayan. Yan po ang pahayag ni Arturo Lascañas sa mga interview sa kanya sa nakalipas po ng mga pagkakataon nang siya po'y magpaunlak ng interview sa mainstream media. At idagdag na natin dyan yung mga series of meltdowns nitong si Sara Duterte kung saan makikita po natin dito yung morbid thinking ng isang tao. Patayan, patayan o mga karumal-dumal na gawain. Katulad po ng kanyang iniisip na ipahukay ang dating o ang labi ng dating Pangulong Marcos Senior at itapon ito sa West Philippine Sea. Kasama din dyan yung kanyang imagination na pugutan ng ulo ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At ang pinaka-worst sa lahat, noong November two thousand twenty-three o twenty-four ba? twenty twenty-four, no? Sinabi nitong si Sara Duterte na kanyang ipapapatay ang ating Pangulo, ang ating unang ginang, ang ating dating Speaker Martin Romualdez. Mga thinking o mga kaisipan na magagawa lamang ng isang tao na talagang merong mindset na mamamatay tao. Ganyan ba ang uri ng presidente na gusto nyong pumalit kay Pangulong Bongbong Marcos? Kasama pa dyan yung pagiging incompetent nito na public official. Saka syempre hindi mawawala dyan yung mga confidential funds issue sa kanya. Kaya hanggang sa ngayon, hindi nawawala ang panawagan na yan sa majority ng mga Pilipino. At patuloy natin inuulit-ulit dito yan sa ating programa. Anyway, ilang araw na lamang ang ating inaantay. seventy-five days. Hindi ko alam kung ako lamang yata ang vlogger na bumabantay dito. Pero mananatili po ang pagtutok natin dito. Mananatili ang intro natin ng impeachment complaint kay Sara Duterte dahil ayaw po natin kalimutan ng mga Pilipino sa kabila ng mga kontrobersiyang kumakaharap sa atin ngayon kaugnay ng flood control anomalies. Ito pong kontrobersiya naman partikular kay Sara Duterte na di umano'y paggasta, paglustay ng pondo ng bayan na ipinagkatiwala po sa kanya. Kahit sabihin nyo na hindi abot sa isang bilyon yan, pinagkatiwalaan siya ng daang milyon, one hundred twenty-five million pesos confidential funds para sa Office of the Vice President and six hundred twelve point five million pesos during the time na siya po ay kalihim ng Department of Education. Yan ang mga kontrobersiya na dapat sagutin ni Sara Duterte sa proper forum. At yun po ang impeachment. Kaya sa darating na February six, two thousand twenty-six, kung hindi magtatagumpay ang inihain na motion for reconsideration ng House of Representatives kaugnay ng impeachment complaint sa kanya nitong nakalipas na February five, two thousand twenty-five, eh tingin ko sama-sama nating ipanawagan muli o kumilos tayo para sa panibagong impeachment complaint sa February six, two thousand twenty-six laban dito kay Vice President Sara Duterte. Hanggang dito na lamang muna mga tol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.